Hi everyone! Welcome back to our YouTube channel. So ayun, matagal-tagal tayong nawala. So ilang weeks din tayong di nakapag-upload dahil nabisi tayo nitong mga nagdaang linggo. So may mga projects tayo, tapos sumabay pa dito sa sideline natin. So may extra tayo sa ibang trabaho. So pandagdag din sa kita dahil may binubuhay na tayong pamilya guys. So ngayong araw guys, magtuturo kami kung paano tumaas yung talon ng isang 12 to 15 years old na gusto na magpataas ng talon. So marami nagtatanong kasi sa akin na kung pwede na daw sila magpataas ng talon at paano daw magpataas ng talon sa mga ganong edad nila. So guys, ang payo ko ay pwede naman, pero dun muna kayo sa basic, sa simpleng pagpapatas ng talon. So wag niyo munang pupersahin sa mga weights na mabibigat. So para sa akin, mag ano lang muna kayo, yung plyometrics lang muna. So sa mga ganong edad nyo, dapat nagpo-focus lang muna kayo sa mga fundamentals, sa pagbi-build nyo ng mga skills and conditioning. So yun muna yung importante, yung ano nyo, yung strength and conditioning nyo, tsaka yung skills nyo. So baliwala rin kapag condition yung katawan nyo, may strength and conditioning kayo, wala naman kayong skills training. Eh, may skills naman kayo, tapos wala rin naman kayong strength and conditioning. So kailangan balance yung exercise nyo para mag-improve kayo ng todo sa paglalaro. So ngayong araw guys, so inaantay ko lang si EM, yung isa sa mga player ko na gusto niya kasi tumaas yung talon niya. So sa ganung edad niya, so 13 years old pa lang siya guys. So pwede naman yung guys, pero may mga exercise na para lamang sa mga ganung edad. So hindi pa natin pwedeng ipilit yung mga like mga barbell, mga weights. So napakabata pa nila para gumamit ng ganun. So dun muna sila sa basic and fundamentals, sa mga <clears throat> skills training and strength and conditioning. So yun guys, inaantay ko lang si EM dumating. Balikan ko yung mamaya. At isa nga pala guys, supportan nyo pala yung aming channel. So sa mga hindi pa nakapag-subscribe na nanonood ng aming channel, so click nyo yung subscribe button tsaka yung notification bell para ma-update kayo kapag may mga bago kaming ina-upload na basketball tutorial dito sa aming channel. So guys, supportan nyo yung aming channel para nagpaplano kami guys na i-reach namin yung mga kabataan din na gustong matuto ng basketball. Kasi maraming mga ano ngayon guys, maraming mga camp ngayon na may mga bayad. So yung ibang kabataan hindi naman nila afford na makapag training sa mga ganong basketball camp. So nandito yung aming channel. So message nyo lang kami sa aming Facebook or mag-comment kayo dyan. So pag kaya namin kayong puntahan guys, pupuntahan namin kayo. So ayun guys, Suportahan yung aming channel, yung ito, subscribe kayo. At yung aming Facebook page na Chemistry Basketball, suportahan nyo rin guys. So yun guys, tara. Proceed na tayo. Antay lang natin si AM. So yeah guys, nandiyan na siya guys. <laughs> So ayan, napakaaga. <laughs> So tara na Em, start na tayo. Oh, ready ka na bang ano, <laughs> mamulikat? <laughs> Sabi ko sa'yo, lumang sapatos dalhin mo eh. Yung luma mo. Yung luma mo.
Kaya nga eh, sira nga rin yun eh.
Oh, tara na, okay na yan. Pangharapas naman yata yun eh. Oh, tara. Let's get it on! <laughs> So yung muscles mo lumakas, hindi ka mapulikat. Para tataas ang talon mo. Pag yung muscles mo naging flexible, nakakadagdag sa taas ng talon niya.
Jump. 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 Iplo, harap dito. Jump. Sige dyan. Jump. Sige, tiisin mo yan. Jump. Go, bumababa yung talon mo ah. Jump. Diyan maganda, lalakas yung legs mo dyan. Hindi ka napupulikatin yan. Jump. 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 Jump.
Ayun na nga guys, natapos na ang ating workout sa araw na to. So ayan, napagod po siya, sigurado. Kain na naman niyang, <laughs> ano yan. <laughs> Ayan, naghahanap na ng makakain. <laughs> So ayan guys. So ayun lang yun guys yung pwede niyong gawin sa mga ganong edad. Kasi AM kasi 13 years old. So sa mga ganong edad, yung pa lang ang ma-advise ko na workout sa inyo. So hindi pa kayo pwedeng magbuhat ng mga mabibigat, mga weights. So napakabata nyo pa. So kung gusto nyo tumaas yung talon nyo, lumakas yung legs nyo, at the same time yung footwork nyo. So mga ganong workout lang yung kailangan nyo gawin. So pwede yun after school nyo para mas maganda araw-araw. So yun guys, maraming maraming salamat sa panonood nyo. Huwag nyo kalimutang mag-subscribe sa aming channel. Click nyo ang notification bell para ma-update kayo pag may mga bago kaming upload. So paalam guys, bye kayo dyan guys. <laughs> Eh, bye na em. Shoutout kay Kevin Quiambao! Woo! <laughs>